Alam niyo ba na ang Sibuyan Island ay tinaguriang Galapagos of Asia? Kilala ito sa kahangahangang biodiversity at mga tanawin. Isang isla na puno ng hiwaga at kagandahan. Pero sa kasalukuyan, ang Sibuyan ay naharap po sa banta ng pagmimina.
Ngayong araw, makakasama po natin ang isa sa mga nagnanais na matigil na itong pagmimina at patuloy na nagsusulong ng pangangalaga sa isla na si Vivienne Carmona. Pakinggan po natin ang kanyang mga pananaw at hakbang para maprotektahan ang likas na yaman ng Sibuyan.
Good morning!
Good morning.
Good
Magandang umaga po.
Yeah, Rise and Shine Pilipinas.
morning po, Miss Vivian.
Magandang umaga po.
Alright, ma'am, kwentuhan niyo po kami ano po yung mga hakbang at programa na isinusulong po ninyo para protektahan po yung uh, kalikasan ng Sibuyan Island.
Uh, marami po tayong nakahanda na, na mga hakbang na gagawin. Pero since sa ngayon nga po, sa kasalukuyan ay um, merong pagmimina doon, pero ito po ay pansamantalang napatigil dahil ang mga taong bayan po ay ayaw sa mina sa Sibuyan.
Mm-hmm.
Alam naman po natin ang Sibuyan ay napakaliit na isla na matatagpuan po sa Romblon
Mhm.
Mm-hmm.
para sa kaalaman ng lahat ng ating manonood. Um, at ito po ay mataas po ang bundok namin na kung iikutin mo po ang isla, mga tatlong oras lamang po.
Mhm.
At kung ito po ay mamimina, sayang naman dahil talagang masisira po ito.
Okay.
At worst case, uh, ito po ay pwedeng ikamatay ng maraming tao po doon.
Mhm.
Kasi pag po ang mataas na bundok ay syempre nag-landslide and all, saan po ang punta noon? Sa dagat.
Mhm.
So saan po, iniisip natin yung worst scenario na pwedeng mangyari.
Mhm.
Maliban dyan, napakahalaga ng isla na to kasi tahanan po ito ng mga nagagandahang mga halaman, kakaibang mga hayop, uh, mga ibon na hindi mo matatagpuan sa ibang lugar.
Mhm. Mhm.
Maliban din dyan, may mga I Ps tayo, yung indigenous people, no, may community doon.
Mhm.
So, bilang isang Sibuyanon, uh, na ipinanganak doon, lumaki, ay ating pinangangalagaan ito.
Mhm.
So ngayon nagsasagawa tayo ng malawakang information campaign para sa mga tao kasi kailangan nilang ipaalam natin kung ano, dahil una, ayaw namin ng mina, ayaw ng mga tao doon, ang taong bayan mismo.
Mhm. Mhm.
Mm. Kaya nagsimula ito nung nagkaroon kami ng barikada na ito po ay tahimik, no, na nagbabantay para hindi po magtuloy ang pagmimina sa Sibuyan.
Well, totoo nga po yan, ano? Maraming mga winasak na lugar itong mga minahan, no? Kahit pa nakakumpleto yan ng mga compliance, sa, sa totoo lang, maraming nasirang lugar dahil sa pagmimina, lalo na pag illegal itong you know, in, uh, uh, under operation. Okay, kung ayaw ng mga taga-Sibuyan ito pong pagmimina sa inyong lugar, ito po ba'y nakarating din sa local government unit at ano po ang opinion ng L G U dito?
Nakarating po ito
Mm-hmm.
Mm-hmm.
um, sa kalungkutang <laughs> pagkakataon po ay tahimik po sila.
Mm-hmm.
Um, sabi po ng aming magaling na mayora ay wala na po siyang magagawa.
Mm.
Pero ang taong bayan po may magagawa.
Mm-hmm.
Tayo po ay may magagawa.
Mm-hmm.
Kaya po kami, sa abot ng makakaya namin, karamihan po sa amin na, kasi ang Sibuyan po napakaganda at marami pong nakapagtapos doon. Isa na po ako doon na masasabi kong ako'y matagumpay.
Mm-hmm.
Kasama ko po yung mga um, nanirahan sa Maynila na umuuwi kami from time to time dahil kami may mga bahay doon at kada buwan umuuwi kami.
Mm-hmm.
Ngayon, kapag po kami nagsasagawa ng mga information campaign, hindi po namin sila nakikita. So kung wala pong magagawa ang local government, kami, kami po bilang pribadong mamamayan ay may magagawa.
Mm-hmm. Mm. How about ang ano po, na national government sa uh, D N R?
Okay.
Naiparating niyo po ba yung concern na ito?
Naiparating na rin po namin, may mga pagtitipon kami, shall we say rally, or, or tahimik po, nagvi-vigil, prayer vigil po kami sa ating D N R, dito sa head office, katabi lang po natin, para manawagan na sana po wag naman nilang tulutan ang pagmimina sa Sibuyan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kasi tayo naman po ay hindi, uh, tayo naman ay hindi talaga totally no to mining, pero sa wag lang po sana sa Sibuyan.
Mm.
Kasi
Okay.
Depende sa lugar. Mm-hmm.
napakaganda po ng Sibuyan.
Aha.
Nais ko po kayong anyayahan. Mm. Yung presensya ko po ngayon sa araw na ito ay para din mapas- masabi ko na napakaganda, bisitahin niyo po kami doon.
Mm-hmm.
Dahil doon niyo masasabi, paraiso nga ito na dapat proteksyonan, pangalagaan. Kaya ako na po uh, bilang spokesperson ng Bantay uh, Kalikasan ng Sibuyan, kasama ng ibang grupo ko rin po, ay naglalayon na huwag talaga matuloy ang pagmimina.
Okay. How massive na po ba yung ah, mining operations doon sa lugar na nakakaapekto po sa mga Sibuyanon?
Nakapagsimula na po sila ng exploration, mm. pero po ito ay natigil nga po dahil yung mga tao ay umayaw po.
Mm-hmm. Uh, ano po kaya ang maaari pang mga alternatives na po pwede po nito sigurong i-recommend or i-suggest? Because um, kumbaga may mga may mga trabaho, mga mga maapektuhan rin, ano, kasi some are actually also dependent on livelihood sa pagmimina, responsible mining, shall we say, ano, at saka some of the kumbaga mga ginagamit rin natin sa ating mga Um, gadgets at sa mga iba nating mga kakailanganin ay dito rin nakukuha sa uh, responsible mining, shall we say.
Mm-hmm.
So ano po kaya yung mga po pwede pang mga alternative sources of livelihood na makikinabang po yung buong community?
Sa totoo lang po, two thousand five pa, meron ng application sa pagmimina. Pero dahil yung mga nakaupo noon sa local government natin ay hindi po talaga ito pinayagan.
Mm-hmm.
So the last, uh, nagsimula ito noon, nagsimula sila nag uh, exploration. Mm-hmm. When you say exploration, uh, kumukuha sila ng sampling ng mga lupa and then ilalabas sa Sibuyan. Um, so wala pong mining noon, to be
Mm-hmm.
Mm-hmm.
honest. So magdalawang taon na po na Uh, kami po ay nandyan, nag-information campaign tayo sa mga tao. So, Ngayon, ah, hindi po ang pamumuhay ng tao doon ay mina. Hindi po. Kundi pagsasaka, pangingisda.
Okay. Okay.
Mayaman po tayo sa karagatan. Meron po tayong mga coral reefs na magaganda, malinis.
Mm. Mhm.
So, ini-imagine lang po natin na kapag ito ay natuloy, masisira po yan. So, tayo rin po ay may sakahan, mga magsasaka.
Mhm.
Yun yung primary na livelihood nila.
Mhm.
So, hindi po mining. Sa totoo, sa mining site po, ang talaga namang ah, makikinabang ay sa umpisa lang po. Pero kapag tuloy-tuloy na yung heavy na pong pagmimina, hindi na po magdi-deploy ng local kasi wala na po silang kaalaman in the reality.
Mhm. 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 Mhm.
Ka- So ngayon po, ang, ang amin pong sinasagawa, ako po bilang Pangulo din po ng Rotary Club of Makati Southeast dito po sa Manila, ay magdada, naka, nakaantabay na po ang ating mga proyekto, gagaya po ng tayo pagtatanim ng mga ng ah, giant bamboo. Tayo po ay nakaki- nakikipag-ugnayan din sa mga ibang grupo or club na Rotary.
Mhm.
At bilang isang Zonta rin po, ako ay isang Zontian, ah, president din po ako ngayon ng Zonta Fort Bonifacio, Mm-hmm. at gusto ko pong gayahin ang ginagawa ng like Mount Puro na pagtatanim po pero may nag-aalaga.
Mhm. Mhm.
So yan po ay naka, nakalinya na. Katunayan, sa twenty-four po, linggo, tayo po ay magkakaroon ng coastal clean-up para malinis natin ang dalampasigan. Yung seashore po mula sa Barangay Asagra hanggang Poblacion, Barangay Poblacion.
Mhm. Mhm. Okay. Ma'am, remember ano, nung nung time na, na itong Bohol issue na pag-usapan din dahil may nagtayo sa mga ah, Chocolate Hills na mga hindi dapat tinayong mga resorts, ano? Pwede rin gawin sa inyo pong lugar yon ng mga taong bayan doon kapag pinicturean niya at mabibigyan pansin sa na- national ah, government at national scale, ano? Pero gayon pa man, iniimbita niyo po kami sa inyo pong isla, no? Ano po, Sibuyan Island, ano po ba yung mga tourism attraction doon, ma'am?
Sibuyan Island.
Ah, meron po tayong Cantingas River.
Mm.
Ah, ito po ay the cleanest ah, inland body of water, as, at least in the Philippines. Napakalinis po. Pwede po kayong in ten minutes, yung ah, inumin nyo pong inumin ay malamig agad. Napakalamig ng tubig, malinis.
Okay. Mhm.
At ito rin po ang pinagmumula ng irrigation. So nangangamba ang taong bayan na kapag po ang irrigation ay masira o ang Cantingas ay masira, paano po ang pananim?
Mhm.
Mawawala na po ito. That's why marami po tayong plano for ecotourism.
Mm.
That's why tinutukan muna natin na hindi magtuloy ang mina. Parang sa ganun, tuloy-tuloy ang iba pa namin nakalinya po na proyekto.
Mhm.
Mm.
At ka- kasama din po dyan ah, na pwede natin gawin na naka, nagsisimula na po kami mag-coordinate ay yung coral reefs, yung bahura na tinatawag, batuhan, na dapat ma-rehabilitate.
Mhm.
Oy, pa, sabi niya, three hours, tama, malilibot, maikot mo na yung buong uh, Sibuyan Island.
May ikot nyo na po by land.
Ano, it's a small
May maliit lang siya, no?
You're most welcome po
island, but
Mm.
doon sa Sibuyan.
uh, as the way na dinescribe kanina, very, uh, kumbaga, beautiful.
At we have, it's Galapagos of Asia at may Mount Guiting-Guiting po tayo.
Kaya minsan bisitahin natin yan.
Mm, Well, thank you so much, uh, Miss Ma- Ma'am Vivian, for joining us uh, dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Salamat din po sa pag-imbita.
And I hope this conversation will also open more, um, kumbaga, talks itong tungkol sa ipinaglalaban ni Miss Vivian doon po sa kanyang mga kapwa Sibuyanon, doon po sa Sibuyan Island. Thank you, Miss Vivian.
Yeah. Thank you so much.
Maraming salamat po.